Yo, good morning mga kaswabe! Araw ng Friday ngayon. Day off, wala tayong pasok. So, balik tayo dito sa ating spot na bangusan. So, alas singko ng umaga ngayon. five o'clock in the morning. Kami pa lang na nandito. So, hindi natin alam kung mga tropa yung pag-, pagpuntahan mo ngayon kasi medyo maaga kami ngayon. So, susubukan namin ngayon kung makakadami na naman ng bangos ngayon na pangdaing. Daing, pangpaksiw. Ah, maglibang-libang na rin tayo. Eh, mga nakaraan eh, nakadami talaga. So, ang dami na ngayon ng nakakalam dito sa spot na to na bangusan. So, mga kasawabe, maraming salamat sa inyo. Kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong laging kalagayan, lalo na ngayon dyan sa atin. Ah, laging may bagyo. Lalo na yung mga master natin dyan, mga anglers. So, ingat-ingat lagi tayo dyan at sana'y nasa mabuti lagi tayo ng ano, malayo sa mga anumang sakuna ng bagyo. So, yun mga kaswabe, abang-abang tayo sa ating uh, episode ngayong araw na to. Alright! So, nandun na yung dalawang tropa. Madali na sila dun. So, lapitan natin kung may huli na sila. Yun, dali na oh. Dali na isa. Pangilan na yan?
Nalaman ni Chris yung ano, yung teknik. <laughs> Nagdadaraw sila sa ano.
Ba't yun oh?
Nagdadaraw, nagdadaraw. Nagdadaraw.
Tingnan, tingnan mo. Baba.
Yun oh.
Tingnan sa baba yung bangos nasa, nasa ano.
Nagdadaraw.
<laughs> Nagdadaro ba?
Ayun o.
Nagdadaraw sa ilaw.
Ay, dami nila oh. My God, ang kapal.
Oh, umano sila sa ilaw, oh.
Nagdadaraw ka.
Ang dami, oh.
Nagatak ni Chris.
Oh. Yung mga kaswabe, oh, ang dami nila. Umano sila sa ilaw, oh.
Naalala na namin picnic bukas. Alam na, gaganunan lang ni Chris. Oh. Na,
Oh. Ano din pala sila sa ilaw, no?
nagdadaraw sa ilaw.
Eh mamaya pagliwanag, wala na yan.
Ah, wala na yan.
Tapos, da, dahan-dahanin mo lang yung ano.
Kapal, oh.
Dahan-dahanin mo lang yung
Ayun, mga swabe, lahat yan, bangus. Kapal nila dito, oh. Ah, umano pala sila sa ilaw. Laglag. Papasabit-sabit lang. Sa kapal nilang yan, eh.
saan babanat.
<laughs> Ito makapal.
Hinahagip. Ayun, oh.
Ay, puta, hindi tumama.
Wala pa. Hmm, yun na. Ah, dali na. Uy, nalaglag. Hmm, dali na. Hmm. Hmm. Panilapit yun. Mga next month pa to pagka hindi ito nilambat ng ano, lal lalaki ng lalaki ito nung ano.
December nga, laki yan.
Pagka lumaki na sila ng ano, so hindi hindi na to ano, hindi na to basta-basta mapapasabitan, no?
Pag kung ganyan karami, masasabitan din. Pero kung pailan-ilan lang, kain na talaga.
Dami nila oh.
Uy, Chris, oh.
Hmm.
<laughs> Kala ko malaki pa. Tumama lang pala sa buntot. Ito lang nakakatakot pagtanggal. Ang dami kasing hook.
Eh, may pangako ka naman.
Hindi, pag isang pamalag, tatama sa ano. Lalo na maliliit. Kaya isang Pilipino nga nasabitan sa ano, sa daliri.
Ay. Hirap. Sakit yun.
Binaon na lang yung sima. Tulad na ito, mahirap tanggalin, no?
Wala pang dumadating na ibang tropa o tayo pa lang nandito eh.
Malakas hangin eh.
High tide pa, no? Pumasok sila, no?
Oo, oh, alis yan kasi high tide pa. Pag na low tide na yan, saka alis. Banta ko ng bante. May nahuli na pala. <laughs>
So yun nga mga kaswabe. Nang nagliwanag na, lumabas sila doon sa kanilang ano, pinaglalaruan, iniikot-ikutan lang doon sa loob. Lumabas sila doon sa labas. So kaya hindi na kami nakapag uh, ano, nakapag uh, pasabit sa kanila kasi wala na sila, lumabas na sila nung magliwanag na yung araw. Kaya ang ginawa ko mga kaswabe, eh, mga master, sinubukan ko dito sa labas. Naghagis ako ng uh, lure. Kasi iniisip ko baka kaya sila umalis doon dahil inaano sila ng, hinahabol sila ng bar- barakuda. So ang ginawa ko, nagtry ako dito sa labas. Naghagis ako ng, ginamitan ko ng lure. Kasi kung may barakuda, ah, sigurado na kakagat kung madami yung barakuda. Kasi nawala sila doon eh. Hinahabol sila ng kung ano man ang umahabol sa kanila kaya lumabas sila. Eh palutay na din yung tubig. Sumabay sila doon palabas. So ito mga kaswabe, nagbabaka sakali na uh, makadali dito sa labas.
Kaya lang, so inabot din ako dito ng mga ilang minuto, ilang six minutes din ako dito naghahagis. So walang kumakagat. Eh, kung mayroon, kakagat na kaagad. So yun mga kaswabe. Pagpatuloy ko lang to yung aking paghahagis dito hanggang sa wala. Walang kumakagat. So pahinga muna. Balik tayo doon sa kabila. Tatry natin kung nandun pa ulit sila. Okay. Yun na nga mga kaswabe, wala na. Hindi na talaga sila kumagat hanggang sa nagpasya na lang kami na umuwi na muna kasi si Amigo Gomer may pasok pa siya ng kanyang ano, trabaho. So okay lang sana sa amin kasi wala pang, wala kaming pasok. Kaya lang may pasok siya, so wala na rin kumakagat.
Sa video okay mo.
Kaya ito lang ang aming ano, nahuli ngayon, no. Ayan. So yan mga nahuli namin. So yan lang ang huli namin ngayon mga kaswabe kasi bigla silang lumabas doon sa kanilang pinaglalaroan na ano, bigla silang lumabas doon sa ano, malawak. Ayan, kaya yan lang ang nahuli mga kaswabe. Labing isang piraso. Okay na, pang may pangdaing na din, may pangulam na din. Salamat sa biyaya ng dagat at maraming salamat. Bye-bye.